So, nagbabalik na naman tayo sa isa na namang creation video, no? So, pasensyaan nyo na tagal hindi naka-record kasi ang daming pinapagawa, no? So, gagayahin natin tong isang tutorial na panood ko. So, unequip muna lahat. Kailangan meron kang Dennis hair. Ayan, yung mga ganyan, no? Tignan nyo. Diba? Tapos yung skin, puti dapat. Tapos may isa akong tip para sa inyo. Mabilis ang tip lang kung paano gumawa, no? Kung paano mag-double hair. So, pupunta lang naman kayo sa avatar. Tapos, papalit nyo dun sa may copy nyo yung link. Wait lang ah. Tagal eh. Asan yung advance? Wait lang ah, panoorin ko muna.
Your toilet might be dirtier than a public restroom.
Panoorin muna natin, guys.
That could even cause urinary infections. That's why I use this.
How to combo or mix hair using mobile phone only. First, open your browser. Type roblox.com. Log into your Roblox account. Tap Continue in browser. Tap the three dots. Tap Desktop Site. Tap the three lines. Tap the avatar. Tap and hold the head and body. Tap the hair.
Choose any hair.
Ayun pala.
Then tap and hold the hair you want to mix. Tap copy link address.
Ayun pala yun.
Tap advanced.
Okay. Sumali tayo. Dapat pala sa Chrome tayo, no? Sige, sawa ko na eh. So, dito tayo ngayon sa Chrome, no? <clears throat> So, avatar. Hidden body. Copy link address. Tapos advanced daw. Panoorin nga na muna natin ulit.
Tap and hold asset ID. Tap paste. Tap save.
Okay. So, ayun natin. Tapos, save natin. Boom. Pero this time, hindi natin gagawin yung mga yan. Kasi gusto ko itong paghaluin. Gusto kong paghaluin to eh. Ito na lang. Ayun oh. Bawal pala, sayang. Check na natin yung ano natin. Check natin guys kasi guys, gumagana yan. Oh, kita nyo. Ayun oh, gumana. Guys, bigyan nyo ako ng ano, ng ano ba ang tawag dun?
This time, 0 Robux. Pero kung wala kayo na itong mga Robux na to, eh okay lang yan. Pwede naman kayo mag-create lang ng libre. So mag-create tayo ngayon ng t-shirt, no? Wait nyo lang guys, bagal kasi. So parang may mali yata, no? Pero check lang natin. Guys, bigyan nyo ako ng avatar. 7 Robux avatar ideas, no? Oh, sana may mag-comment dito, no? Kahit 7 Robux. 7 Robux avatar. Ay, sayang. Uy, pwede. Pwede, pre, pwede. Pwede siya, gar, kaso. Pwede siya kaso. Wala eh.
Guys, tip lang para makita kayo. Makita niyo yung salamin nyo. Ayan o. Maya! Tapos, ito. Ayan Z. Tapos, apply nyo na. Tapos ito naman, di ba Y yung ano? Taas natin ng konti. Yan. Tapos, dito yung. So, yung Z, ito yung paikot, no? Pag ganyan. Tapos, yung Y, pag ganito naman. Ayan, tapos na, di ba? So, gawin natin tong apat, pre. Ayun, o. Sama natin yung anime style hair 1. Tapos yung Dennis hair, no? So, copy na lang natin ulit, no? Dito, guys, ulit na.
Sayang, ayaw na. Dito tayo din. Then dito din tayo, no? Diba? Cloak. Tapos, pwede pa daw tayo mag-add dito eh. Accessories. So, balik ulit tayo, no? Balik ulit tayo sa Google. Oopsie, mali. Ito. Diba naka-cloak tayo? Diba may cloak tayong ano, no? Ay, shit. Yan yun na yan. Tapos, pwede pa daw to eh. Check natin, guys. Nag-iba kasi. Ayun, no. Walang nagbago. Walang nagbago, pre. Check ulit natin.
Ayun, no. Ayun guys, oh. Diba? Ayun guys. So, tapos na natin, no? So, goodbye.